Hello mga mare, ito na naman nga ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. Dumating na naman nga po lahat ng in-order ko mula kay grocery at syempre, meron na naman tayong mga naipon na mga G-coins dyan. Yung mga G-coins na yun na mga iniipon ko mga mare ko, abay siya kong ipambibili ng mga ibibigay ko ng mga giveaway sa aking mga customer sa darating na Kapaskuhan. Maaga nga din na meron tayong malaking benta ngayon mga Mars kasi nga dito abay meron mga naglilinis na mga nagtutupad at ito nga bumili na talaga na sila ng tagi-isang pack na kanilang mga mimeriendahin tulad nitong mga biscuits at itong mga inumin ng mga juice. Dahil nga mas malaki nga ang kanilang matitipid kung tagi-isang box at tagi-isang pack nga ang kanilang bibilhin compare nga sa mga tingi-tingi lang. At yan nga yung mga napili nila ng mga biscuits, eh meron nga pa extra free na isa. Ako nga dito ay nagmumuni-muni muna, chinecheck ko nga kung ano yung mga wala na mga paninda na namin dito sa aming tindahan para maka-order na naman ulit tayo kay grocery at kay Suising. Dahil nga maaga rin talaga na umaambon dito sa amin, kaya ang sabi ko mamaya na lang talaga ako magwawalis, baka naman magkasakit ang inyong tindera. Kaya eto nga gagawin ko muna yung mga trabaho ko dito sa loob ng aming tindahan, baka naman kasi mamaya eh huminto na rin talaga yung ambon at makapagwalis na rin ang inyong tindera. At syempre nga po, habang nga po ako'y nagtitingin kung ano po yung mga wala po ng mga chichirya namin dito sa aming tindahan, abay syempre sinasi ko na rin i-check kung kailan yung mga expiration date ng mga natira ng mga chichirya namin na paninda dito sa aming store. Yun nga ibang mga chichirya na ino-order ko talaga kay Suising, eh hindi ko na nga ito mapapalit kapag naabutan ng expiration date. Kaya kung ano lang talaga yung chichirya na fast moving, eh dun lang talaga ako nakapokus. At nung natapos nga ako na mag-check, eto naman at pumasok nga ako sa loob ng aming tindahan para naman i-display yung mga iba pang napamili ni Mister. Nagpabili nga lang po muna ako ng ilang box sa mga katol doon sa may palengke kasi nga naubos talaga yung mga paninda namin na katol na wawang, yun pa naman yung fast moving dito sa aming tindahan. Kasi nga kung ibang katol talaga yung aking ibebenta, eh hindi naman talaga gaanong mabili ito, ang bagsak kami rin talaga ang gagamit. Ewan ko na nga lang din sa aking mga customer, pero nga mas mabilis daw talaga or mas mabisa talagang gamitin yung katol nga daw na wawang compare nga daw sa Baygon. Kaya nga syempre kung ano nga yung request ni Tumer, eh yun na lang din talaga yung ating bilhin. Baka nga pag bumili tayo ng iba, eh ang bagsak nga ako lang din talaga ang gagamit nito. At dito nga mga mare ko, abay napakarami talagang binibili nitong ating customer at ito nga bumili pa siya ng isang malaking gatas. Kapag nga ganito na marami talagang binibili yung aking customer, abay nilalakihan ko na rin talaga yung plastic na paglalagyan ko. Kasi nga pag marami talaga silang binibili tapos maliit lang yung plastic na paglalagyan ko, abay ako naman talaga yung malulugi sa plastic. Mas mabuti na yung isang malaki para minsanan na lang. O siya, hanggang dito na nga lang po ang chismisan natin ngayon at sa mga hindi pa nga po nakapollow sa aking Facebook, papollow naman po at pasubscribe na rin po sa aking YouTube channel. Maraming salamat!